Magandang araw, Pilipinas, ako po si Louie Angchay. Patuloy ang pagtulong ng TATAG IP Foundation Incorporated sa mga kabataang Indigenous People sa Talaingod, Davao del Norte na mga benepisyaryo ng organisasyon kung saan kasalukuyang nasa senior high school at kolehiyo na ang ilang mga kabataang IP sa hangaring matupad nila ang kanilang mga pangarap sa buhay. Silipin natin ang kanilang mga natatanging kwento sa report na ito.
Ako si Sario Biligkat, sa karon kuan ko grade 11 student, senior high school. Sa karon 25 anyos na ko karon tuiga.
Sa pagtunog ng hudyat ng pag-aaral ay ang pagpasok ng mga estudyanteng puno sa pangarap at ambisyon. Isa na riyan ang 25 taong gulang na si Sario Ligkat, grade 11 student. Bagamat hirap sa buhay, ay hindi ito naging hadlang para siya ay makapagpatuloy ng edukasyon. Pangalawa sa limang magkakapatid, gusto niyang maging huwaran, hindi lamang sa kanyang pamilya, pati na rin sa kapwa kabataang IP.
Karon ako yung usa sa pangandoy nga kining makahuman kog kurso nga ansay kining agriculture nga kining animal science o kining kuan pod sa bahin sa pag-uma sa yuta, kay akong nakita man gud sa amoa, nagluwag among kayutaan, pero sa akong nakita wala siya produkto nga makita tungod kay ang mga tao walay igo nga kaalam para ikuan ang i-cultivate ang yuta. So pinaagi siguro niya nga kurso siguro nga makahatag sa amoang kaalam nga ma kining atiman namo ang kanang yutang kabilin nga para sa amoa.
You show your output to your classmate. Yeah.
Bachelor of Science in Office Administration ang kursong kinuha ng 26 na taong gulang na si Judy Ann Ligunay sa Kapalong College of Agriculture, Science and Technology. Masipag siyang nag-aaral para maabot ang kanyang minimithi na matulungan ang mga magulang maging ang kanyang tatlong kapatid. Sa katunayan, nasa third year college na si Judy Ann at patuloy na umaangat sa kanyang piniling larangan.
Pangandoy nako is makatrabaho ko, makatabang ko sa akong mga katribo para pod sila dili na sila ma adto sa lain nga dili na to ay dili gobyerno ana pikas na grupo para di na sila malinlang didto ako.
Sina Judy Ann at Sario, dalawang mukha ng mga kabataang indigenous people ng Talaingod, Davao del Norte na nais magbukas ng panibagong pinto ng magandang kinabukasan sa pamamagitan ng isang maayos na edukasyon. Kabilang silang dalawa sa 30 benepisyaryo ng TATAG IP Foundation School Incorporated na ang tanging hangad ay magabayan sa tamang landas ang mga kabataang IP beneficiaries at maproteksyonan sa anumang bahid ng impluwensya mula sa mga komunistang teroristang grupong New People's Army.
Lalo na itong mga first batch, no, lahat yan is anak ng mga former rebels, no. Siyempre, hindi naman sila na magre-rebelde kung ang anak nila, scholar natin, nakikinabang sila, eh, nakikita nila yung sinsero ng sundalo.
Para masustain ang ilang mga income generation ng mga projects, etc. So didto mi nag-focus, nag-help mi didto, especially kay gipa-eskwela ang mga bata because in the past they could not go to school.
Correct.
And we believe that children, the youth should be in school.
Ang gina pasabot kanoy sa mga bata, kumbaga ang bola na nasa inyong kamot. Kami sa gobyerno diri, labi na sa local government sa Kapalong, grabe ang pagpanglantaw para sa mayo ninyong kaugmaon.
Dahil sa tuloy-tuloy na pag-arangkada ng programa ay madadagdagan ng 60 IP scholars ang TATAG IP mula sa Paquibato District at Munisipalidad ng Talaingod. Patunay lamang na parami ng parami pa ang natutulungang kabataang IP na maabot ang kanilang mga pangarap para sa kanilang pamilya at maging sa kanilang komunidad.